Patuloy ang pagsusuri ng Department of Trade and Industry sa mga Christmas light at appliances tuwing holiday season. Layon kasi ng ahensya na maharang ang mga depektibong produkto para makaiwas sa disgrasya ang publiko. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Tradisyon ng pagkakabit ng maliwanag at makukulay na Christmas lights. Pero babala ng Department of Trade and Industry ang mga substandard o depektibong pailaw, imbes na saya, dulot ay disgrasya. Kaya naman doble kayod ang D T I sa pagsusuri ng mga Christmas lights, home appliances at iba pang produkto na ginagamit o ipinangreregalo tuwing holiday season. Sa Bureau of Philippine Standards sa Cavite, isinasailalim sa iba't ibang testing ang mga Christmas light. Pinaiilawan ito hanggang apat na araw upang matiyak na hindi puputok o masusunog. Sinusuri rin ang kapal at haba ng wire kung mapuputol agad at makakakuryente. Tinitingnan din ang tibay ng mga rice cooker, electric fan, washing machine, blender at iba pang produkto na gamit sa bahay o raffle sa Pasko.
Dalawang bagay yung tinitignan natin, ano? Uh, yung quality, ibig sabihin yung, yung uh, design function na gagawa niya, tsaka yung safety na hindi magko-cause ng uh, harm sa mga consumers na gumagamit ng produkto na yon. Eh, alam naman natin na maraming sunog na nangyayari dito sa Pilipinas. It's because of uh, electrical faults. Ano?
Simula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, papalo na sa halos thirty-nine million pesos na halaga ng iba't ibang klaseng produkto ang bumagsak sa pagsusuri ng D T I at hindi na pinabenta. Pero may ilan anyang nakalulusot.
Mas iniigtingan po namin ang aming uh, pagbabantay because uh, alam naman natin uh, mayroong mga ilang mga suppliers, mga nagtitinda na na iniikutan yung requirements ng uh, taxes at uh, re- registration and certification. Kung hindi nila dinaan sa proseso, eh delikado po tayo dyan.
Payo ng D T I, siguraduhin may Philippine Standard o Import Commodity Clearance Sticker ang produkto. Nangako naman ang ilang manufacturer na i-report ang mga peke o substandard na produkto na nagpapalugi rin sa kanila.
Yung impact nito is yung, of course, the reputation of the brand. Naapektuhan yung, yung, yung aming benta. So, uh, snowball effect, it also affect yung aming mga client, like for example, mga developers, diba? At saka yung mga retail markets.
Paalala ng D T I, may karapatan ang consumer na ipaayos, papalitan o i-refund ang bayad kung nakabili ng depektibong produkto. Kasabay nito, hinihikayat ang ahensya na bisitahin ang likha ng Central Luzon Trade Fair sa isang mall sa Mandaluyong. Tampok ang mga produktong gawang Pinoy na hindi lamang export quality kundi mura pa. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.